Hello guys! Nandito kami para kunin yung gamit for installation sa Converge. Magsisimula na, apply na kayo. Ayan o, marami-rami yan. Yung mga hindi pa nag-apply dyan, alam nyo na. Dami-dami nito, no?
Bumagsak ba?
Ay, I'm so happy. Malapit na mag-start yung installation.
Dalawa, nagpalit kasi ako ng wire dyan eh.
Wala pa, next year pa yan, ma'am.
Malapit na yan.
Ayan.
Wala pa raw dalawang daan yung nagpa-apply eh.
Oo.
Nung wala, meron na.
Puro pala apply, di pa na-approve.
<laughs> Sila yun.
Ang mundo kasi, ano eh, sagad eh.
Marami na kami. Marami na naghihintay mag, ano, mag-install bago daw sila mag-apply.
Okay, malapit na.
Ayan o.
Yan, pag naumpisahan na sir mag-install ay, tuloy yung apply niyan dahil
Yung iba nandoon na yan sa loob.
Oo, meron dyan.
nagkakatay na lang ng
Binibiro nila ako guys. Huwag kayo maniwala sa kanila.
Ganda na eh. Ang lakas, ang, ang bilis na ng ano.
Kanina, may binigay ako doon kay Renz na ako eh.
Ayan.
Sab,
Tumatanggap ako.
taga Petron.
<laughs> Tumatanggap ako. Ayan.
Doon pa rin ka sa barak nyo, sa Irawan?
Oo.
So, ano pang hinihintay nyo? Ayan o, marami-rami. Kasama ba to?
Oo, lahat yan.
Lahat as in, lahat? Lahat? Sa loob? Oh my gosh.
Kasama daw yung container van.
<laughs>
Dalawang
Grabe naman kayo, pati yung container van.
Oo, may kama pa oh.
Yung laman lang.
Giveaway, giveaway.
Ha?
Kung sino malaki yung plan, yung ano, giveaway.
<laughs> Uy, wag kang ano. <laughs> Baka sabihin nila, ay mag-apply ko malaking plan tapos may giveaway daw na ano, kama. Huwag kayong maniwala doon. Fake news yun. Ayun, ang dami, oh. Pwede po kayo mag-switch. Meron kaming promo na free three months.
Para na nila yung mga iba.
Ang kailangan lang namin ay valid I D at statement of account. So, alam na guys, subukan nyo na itong Converge Fiber X.
Kaya ang gusto nila pati commission bago umapply, pwede rin mag-apply ng
So, kontakin nyo lang ako. Tabi-tabi tayo, baka mabunggo tayo. <laughs> Ipapadaan kasi malaking sasakyan.
Wala ka na kukontakin.
Ang ganda ng sasakyan ni Sir, oh. Mm-hmm. Fortuner yung sasakyan ni Sir, sorry. Ganda ng sasakyan na gusto ko. Fortuner! So, nandito kami para pick upin. Ang dami naman. Halos isang container pa na talaga. Kaya guys, ano pang hinihintay nyo? Mag-switch na kayo. Pwede naman yung application po. Meron kaming one to fifty na up to fifty Mbps. Meron ding one five na up to two hundred Mbps. And then, seven four nine nine up to one gigabyte. Ayan. Ayan, no. Ang dami, oh. Papainit lang ang pobre. Ang purita nila. Ganun. Valid I D ang aming requirements. Dito kami sa ano ba to? Warehouse? Ganun. Sa likod kami ng Shabu Shabu. Shabu Shabu Restaurant. Yan. Ayan!